Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Para sa isang espiritual na pakikipagsapalaran na mabibighani sa iyo mula sa simula hanggang sa katapusan, na maglalapit sa iyo sa Diyos na hindi kailanman. Sumisid sa konteksto. Ang Biblia, isang sinaunang aklat na puno ng karunungan at mga turo, ay binubuo ng ilang aklat at liham. Ngunit mayroon bang card na namumukod tangi sa iba dahil sa kahalagahan at kaugnayan nito? Ang sagot ay oo. At ngayon, sabay-sabay nating tuklasin kung ano ang liham na ito at kung bakit ito napaka-espesyal. Paglalahad ng liham ng mga Romano. Ang liham na pinag-uusapan ay ang sulat sa mga Romano na isinulat ni Apostol Pablo sa mga Kristiyano ng Roma. Ang liham na ito, na itinuturing ng marami bilang magnum opus ni Paul, ay naglalahad ng malalim at komprehensibong teolohiya tungkol sa pananampalatayang Kristiyano. Ngunit bakit napakahalaga ng liham sa mga Romano? Mga saligan ng pananampalataya. Ang liham ay naglalahad ng mga pangunahing haligi ng pananampalatayang Kristiyano, tulad ng kaligtasan sa pamamagitan ng biyaya, katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya at buhay sa Espiritu. Kaliwanagan at lalim. Ang teolohiya ni Pablo ay ipinaliwanag sa isang malinaw at malalim na paraan na magagamit ng mga bagong mananampalataya at mga may karanasang iskolar. Transformative Impact. Ang mensahe ng liham sa mga Romano ay may kapangyarihang magbago ng buhay, gumagabay sa mga mambabasa sa landas ng tunay na pananampalataya at malalim na kaugnayan sa Diyos. Paggalugad sa Charter Treasures. Sa paglalakbay na ito, sama-sama nating tuklasin ang mga kayamanang nakatago sa liham sa mga Romano, na nagbubunyag ng mga turo nito sa ang kalikasan ng kasalanan at biyaya. Matutuklasan natin kung paano tayo inihihiwalay ng kasalanan sa Diyos at kung paano tayo inaalok ng biyaya ni Jesus ng kaligtasan. Pananampalataya bilang batayan ng buhay Kristiyano. Mas malalalim natin ang kahalagahan ng pananampalataya bilang pundasyon ng buhay ng kabanalan at pakikipag-isa sa Diyos. Buhay sa Banal na Espiritu. Ating tuklasin kung ano ang ibig sabihin ng maakay ng Banal na Espiritu at kung paano niya tayo binibigyang kapangyarihan upang mamuhay ng matagumpay na buhay.
Ang kaugnayan sa pagitan ng pananampalataya at gawa, tatalakayin natin ang kahalagahan ng mabubuting gawa bilang bunga ng pananampalataya at kung paano ito nagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos. Ang pag-asa ng buhay na walang hanggan, makakahanap tayo ng kaaliwan at pag-asa sa pangako ng buhay na walang hanggan kasama ng Diyos, na walang pagdurusa at kamatayan. Pagbabago ng buhay sa pamamagitan ng salita. Ang liham sa mga Romano ay hindi lamang isang set ng mga teolohikong turo, ngunit isang praktikal na gabay para sa buhay Kristiyano. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng liham na ito ng mabuti at may bukas na puso, maaari nating paglalapit sa atin sa Diyos, pagpapalalim ng ating pananampalataya, at pagpapalakas ng ating kaugnayan sa ating Ama sa Langit. Baguhin ang ating pagkatao, pagbuo ng mga birtud tulad ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Pagtagumpayan ang mga hamon, pagharap sa mga kahirapan sa buhay ng may pananampalataya at pag-asa, nagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos na nagbabago. Bumuo ng malusog na relasyon, paglalapat ng mga prinsipyo ng Biblia sa ating mga relasyon sa pamilya, mga kaibigan, at mga kapatid kay Kristo. Pagsaksi sa ating pananampalataya, pagbabahagi ng pag-ibig ng Diyos sa mundo, at pagdadala ng mensahe ng Ebanghelyo sa bawat sulok ng mundo. Konklusyon. Ang liham sa mga Romano ay, walang alinlangan, isang mahalagang hiyas sa Biblia, na may kakayahang magbago ng mga buhay at umakay sa atin sa isang ganap na buhay kay Kristo Jesus. Inaanyayahan ko kayong samahan ako sa hindi kapani-paniwalang paglalakbay na ito ng pag-aaral at pagtuklas. Maghanda na maantig ang iyong puso, lumawak ang iyong isipan, at mabago ang iyong buhay sa pamamagitan ng makapangyarihang salita ng Diyos. Tandaan kung pag-aralan ang liham sa mga Romano araw-araw, maglaan ng oras bawat araw upang basahin at pagnilayan ang isang kabanata ng liham. Isulat ang iyong mga iniisip at pagninilay. Itala ang iyong mga natuklasan at pananaw sa panahon ng pag-aaral sa isang kwaderno o talaarawan. Manalangin para sa patnubay at karunungan. Hanapin ang Diyos sa panalangin upang gabayan ka niya sa pag-unawa sa kanyang salita. Sumali sa isang grupo ng pag-aaral. Sumali sa isang grupo ng pag-aaral ng Biblia upang talakayin at ibahagi ang iyong mga karanasan sa ibang mga kapatid kay Kristo. Naway maging mayaman ang paglalakbay na ito sa pag-aaral, pagbabago at espiritual na paglago. Iwanan ang iyong komento sa ibaba.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.